Halos lahat dito ay kangkong dishes. At ito ang bida ngayon sa nakainan natin. Alam nyo, di ko in-expect na affordable pala ang mga food sa napakagandang bagong bukas na resto na to sa Guiguinto, Bulacan. Napaka-presko ng paligid, gawa sa kahoy ang mga furniture at napakaraming halaman. Kapag ganito yung itsura ng kakainan nyo, kahit hindi air condition, marerelax ka talaga eh.
At
Sigurado na mae-enjoy mo ng gusto yung mga food na isa-serve sa'yo kasama ang pamilya o barkada. Pero alam nyo ba na sa likod ng mga pagkain sinaserve dito at magagandang furniture sa loob ng resto nila ay may kwento kung paano nabuo ang konsepto.
Hi, kami po yung owner ng Kangkong Kitchen. Talagang nag-start kami from scratch. Ito yung first time, inaral po namin from 8 months na dahan-dahang tinayo yung kangkong, ginapang. Kangkong Kitchen, sir, kasi nakatira po kami sa farm dito po sa bandang Guiguinto. Isa po yung manggahan na may baboy, may konting manok. Tapos, lately po, tumaas na yung tubig. Namatay lahat ng punong mangga.
Binabaha na.
Tapos, mga kahoy na ginamit dyan, yan yung mga patay na puno dun sa farm. Tapos yan, ani namin yan, sir, tuwing umaga. Kaya ginawa namin ng paraan na mapakinabangan yung kangkong na natira dun sa farm na yun. Kakainin mo siya ngayon, sir.
Ang dami nilang ino-offer ng mga food dito, gaya nga nitong kangkong chips and kangkong fries. Napaka-crispy. At sino ba namang mag-aakala na yung stem ng kangkong ay magiging fries? Ang sarap nito ah. Nagustuhan ko rin yung pomelo salad na isa rin sa paborito ng mga customers nila. At pagdating naman sa main dish, may kasama na tong rice, salted egg, tomato at kangkong. Gaya nitong garlic buttered shrimp, rebusadong manok at crispy pinatisang baboy. Sa mga soup nila, na-try ko yung bulalong taal, pure beef broth ang ginamit dito. Merong onion leeks at white onion, napakakomportableng kainin at isa to sa siguradong babalikan ko rito. Yung sotanghon overload nila masarap din ah. Malinamnam yung lasa, chicken broth and shrimp broth ang ginamit dito. Potato starch yung noodles na ginamit, mas makapal sa normal na sotanghon. Ang sarap nito, promise. Nagustuhan ko rin ang lasa ng sinigang na salmon at hipon nila, tama lang ang asim at merong malapot na sabaw. Panalo yung tuna inasal nila, grabe. Napaka-smoky, malasang malasa dahil na rin siguro sa sauce na pinahid dito. Ang sarap nito, promise. Yung Kangkong Express nila, panalo din, lasang-lasa mo yung gata, sakto lang ang pagka-spicy. May nakatoppings dito na mga crispy pork. May mga a la carte din sila dito na pork sisig and pork dinakdakan at sa mga juice and desserts naman ay merong kalamansi juice, gulaman, fruit salad at minatamis na sabaw with vanilla ice cream. Located nga pala ang Kangkong Kitchen sa Uno Building, Santa Cruz, Guiguinto, Bulacan. Malapit sila sa Senro Guiguinto, katabi ng Rib Sarap. Alfresco dining sila, pet friendly, at may parking area sa harap ng resto nila. Open sila ng 11 a.m. to 9 p.m. araw-araw pero sarado sila kapag Lunes. Sinare ko lang sa inyo yung na-experience ko at sana ay magustuhan nyo rin. O paano mga tet kuya? Kain tayo!